Ang inyong kabiyak. Mga kapatid, ang pag-aasawa ay isang buo at ganap na pagsusuko at pagtatalaga ng lalaki at babae sa isa't isa sa kanilang buhay. Magharap kayo at maghawak kamay at gawin ninyo ang inyong mga pangako ng pagtatapat at pagtatalaga sa isa't isa sa harapan ng Diyos at ng pandinig ng inyong mga saksi sa kapulungan ito. So, mga lalaki po, kayo po ang mauna, lakasan po ninyo at huwag po kayong magkakamali na iba ang sasabihin niyong pangalan ha, sa inyong mga sa inyong mga kabiyak, itong mga pangako. Mga lalaki lang po, tignan niyo po yung mga mata ng inyong mga partners. Sa pangalan ng ating Panginoong Diyos, tinatanggap kita, pangalan ng inyong kabiyak, upang maging aking asawa, makasama at mahawakan ka magpakailanman, sa hirap at sa ginhawa, sa kahirapan at kasaganaan, sa sakit at kalusugan, mahalin at ingatan, hanggang tayo ay paghiwalayin ng kamatayan, alinsunod sa banal na kautusan ng Diyos. Ito ang taos aking, ito ang taos-pusong aking pangako sa iyo. Thank you. Sige, kayong mga babae naman. Ang Diyos, tinatanggap kita, pangalan ng iyong, upang makasama at mahawakan ka magpakailanman, sa hirap at sa ginhawa, sa kahirapan at kasaganaan, sa sakit at kalusugan, upang mahalin at ingatan, hanggang sa tayo ay paghiwalayin ng kamatayan. Sa banal na kautusan, alinsunod sa banal na kautusan ng Diyos. Parang humihina, mga kapatid. Ito ang aking taus-pusong pangako sa iyo. Amen. Ayan. Parang mas mahina ang mga babae ang kanilang tugon. <laughs> Sige po, magharap kami.
Ibigay mo.
Labas at pisikal na simbolo ng isang espiritual at panloob na pagbubuklod ng dalawang pusong nangangakong tapat na magmamahalan. Ito ay gawa sa ginto, sumisimbolo ng kadalisayan na dapat maghari sa inyong pagsasama. Ito po ay bilog, nagpapahayag o nagpapahiwatig ng pag-ibig ng bawat isa at sa Diyos ay dapat na walang katapusan. Tanggapin ninyo ang singsing na ito, tanda ninyo pagkilala sa pag-ibig ni Kristo sa inyo at sa pamamagitan ninyo. Mauna po muna yung lalaki. Sige po, harap po kayo sa inyong kapartner. Harap po kayo. Yan. Yan. Unahin po muna. Yan. Parang hindi pa yata alam kung ano isusuot. At kung saan isusuot. So, yung lalaki po muna. Sunod po kayo sa akin. Pangalan po ninyo pong kabiyak. Harap po kayo. Mata sa mata. Yan. Opo. One, two, three. Pangalan ng ibinibigay ko sa iyo ang singsing na ito bilang tanda ng aking dalisay na pag-ibig sa iyo. Nagpapakasal ako sa iyo sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sige po. Siguraduhin niyo lang tama po yung nilalagay niyo ng singsing. Ano po? Sige po, ganun din po yung babae. Sunod po kayo sa akin. Nako, mukhang hindi magkasya. Sige po, luhod po kayo. Yung pong may hawak po ng belo, pwede pong uh, lapit po, makahiram po muna ng isa. At pagkatapos po nito, maganda na rin po yung may hawak po ng kordon. Tanggapin ninyo ngayon ang belo na nilalagay sa inyong ulo at balikat bilang kapahayagan ng Diyos ang siyang nag-iingat at nagtatanggol sa inyo. Ito rin ang nagtuturo sa atin na tayo ay maging handa at maging tapat na binabahagi ito sa bawat isa, sa inyong mga kasambahay, sa iglesia, sa lipunan. Tayin po natin. Yung veil po, isa pa. Michael at Yulisa, Jomar at Irishel, Robert at Arian.